Ginpasiguro sang Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office nga preparado na ang probinsya sang Iloilo sa posible epekto ni Bagyo Uwan. Sa interview sang Bombo Radyo, ginpahayag ni Mia Resano, spokesperson sang P D R R M O, nga naka-red alert status na ang Provincial Emergency Operations Center nga nagakahulugan nga fully activated na ang tanan nga mga response clusters kag operations teams para sa pagresponde sa emerhensya. Suno kay Resano, ginapatuman na ang preemptive evacuation sa mga barangay kag ginakabig nga high risk sa tanan nga coastal areas nga posible maapektuhan sa mabaskog nga hangin kag balod. May mga residente na nga nag-evacuate halin sa mga munisipalidad sang San Dionisio, Carles kag Estancia halin kahapon. Gin-activate man ang mga municipal D R R M O kag may three hundred seventy-six ka mga personnel nga naka-standby para sa mga operasyon. Naka-preposition naman ang welfare goods, lakip ng four hundred twenty-five ka sako sang bugas, mga relief packs kag mga dilata para sa distribusyon kon nagakinahanglan. Gintumod man ni Rizano nga naka-ready na ang mga equipment kag mga sakyan o na salakyan para sa transport kag emergency response operations, samtang padayon ang monitoring sa mga taytay kag mga lugar nga delikado sa pagbaha kag landslide. Nagpanugyan ang P D R R M O sa tanan nga pumuluyo nga mangin-alerto kag magsunod sa opisyal nga advisory sang PAGASA, L G Us kag mga otoridad. Ginpanugyan man sang ahensya nga bukas ang ila opisina sang twenty-four oras para sa pagbulig sa mga nagakinahanglan.
Prepositioned naman nga mga vehicles uh, diri on standby, ready for uh, uh, for transport and response operations. Mm-mm. Uh, ang amon ma, nga panugyan no sa aton nga sa tanan nga pumuluyo sang Iloilo amo ang magpabilin kita nga alerto no kag magkuha sang kasayuran ukon magpamati sa mga advisories nga ginapagwa sa aton nga mga official agencies uh, such as PAGASA, sa aton nga mga local government units, advisories nga ginapagwa nila kag sa mga L D R M Os naton. Sa tanan nga nagaistar sa mga lugar nga ginakabig naton nga high risk sa pagbaha, landslide o kon storm surge, ginapanugyan namon nga mag-evacuate sa mas temprano kung kinahanglan.